At para maengganyo ang mga bata na magbasa at mahasa ang kanilang critical thinking, isang book fair ang ikinasa sa Pasay. Layon din nitong itaguyod ang literature at literacy sa mga bata at mapalawak ang kanilang imahinasyon sa pagbabasa. Si Denise Osorio sa detalye.
Halos 200 delegado ang dumalo sa unang International Board on Books for Young People Congress sa 2024 Manila International Book Fair. Misyon nilang maitaguyod ang literature at literacy sa temang Batang Malaya, Freeing the Filipino Child Through a Community of Reading Champions. Binibigyang diin ang halaga ng pagbabasa sa critical thinking ng mga bata. Ayon kay Dr. Luis Gatmaitan, isang premyadong manunulat ng mga kwentong pambata, napapalawak ang imahinasyon ng mga bata ang pagbabasa.
Iba, di ba? Ngayon, natatalakay na natin yung kahit single parenthood, yung mga marital separation, yung sexual preferences, yung marami pang issues, sa social issues na natatalakay sa panitikang pambata. Pero dahil ngayon, mas marami ng publishers na handang sumugal din sa mga kwento na tumatalakay sa mga ibang paksa. Sa tingin ko, nandun yung paglaya, no? Yung pinapalaya tayo ng mga binabasa natin para sa dun sa ating mga nakasanayan o mga pinaniniwalaan dati. And in that sense, parang lumilipad tayo.
Maraming mga bata may kasamang magulang ang dumalo sa Manila International Book Fair sa SMX Convention Center. Tinangkilik nila ang mga local literature at mga bagong aklat na sinulat ng mga local authors. Isa si Mommy Hazel sa mga magulang na nagpunta sa book fair. Bitbit niya ang chikiting na si Zaki. Goal ni Mommy Hazel na magbasa ang anak para hindi nakatutok sa gadget.
I think this type of events help him get exposed to different types of books and topics. This type of book fair, he's being exposed to other topics as well.
Yes.
Yeah.
Panawagan ni Gatmaitan sa mga magulang at mga guro, dapat patuloy ang paggabay sa mga bata at isulong ang pagbabasa ng aklat.
Hayaan nating mag-reflect yung mga bata on the stories that they have read. Pero andun din sana yung mga magulang, yung adults, para sagutin yung mga tanong na tingin natin ay medyo naguluhan yung bata habang binabasa ito.
Denise Osorio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.